Naku, may leak! Sayang naman yung natatapon na tubig.
Ding dong! Sagot ni Kuya Dong. Kaya importante na mai-report agad sa amin kung may ma-discover kayong leak, lalo na't may El Niño ngayon.
Ha? Anong connection ng pipe leak sa El Niño?
Tuwing El Niño, tumataas ang posibilidad ng below normal rainfall conditions. Isang pwedeng effect nito ay hindi mare-replenish ang tubig sa ating mga dam. Kaya kailangan natin ng karagdagang tubig na makukuha sa ibang sources kung sakaling kapusin ang ipon sa ating dams. Kasama na rito ang pagpapaigting ng aming leak repair activities upang mabawasan ang natatapong tubig. Meron kasing tumatagas mula sa sirang pipes na hindi basta-basta nakikita dahil ito ay underground.
Napansin ko nga na meron kayong pipeline na ginagawa malapit sa lugar namin.
Karamihan kasi ng mga pipes sa West Zone ng Metro Manila ay luma na. Yung iba, panahon pa ng Kastila ginawa. Kaya bukod sa leak repairs, gumagawa rin ang Maynilad ng malawakang pipe replacements. Para ma-achieve ito, kailangan namin ng tulong nyo sa pagre-report ng pipe leaks. Kailangan din namin ng tulong at suporta mula sa gobyerno, lalo na sa permits. Sama-sama natin paghandaan ang El Niño.